Sa friend ng aming konsyal.
That's my boy ng Antipolo.
<laughs> Yan guys. Oh.
Pumunta ng Santa Cruz para magtrabaho.
Para kumandidato.
Kumain, nagkakamay.
Dito kami guys. Dito na kami mga kalingap. Ayan yung ano ko, kandidato ko. Hello po, good morning.
Good morning!
Bad morning.
Kami, wag ako'y nakaklaim sa fortune. Bad pa dyan. Hello, Bert. May dito. Ay, nagpailo-ilo na. Kadi ako sa mga people.
People of Baao. People of Baao.
Oh, pares.
Si Emily na yun.
Oh, pares baga kolor tao. Oh. Oh, magdungod.
Estado mo yung Saldi? Vicente?
Ya ikyo. Oh, pura
<laughs>
You did thank you for the ice cream so good, five delicious strawberry.
Sa dose ko na ako.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good.
Baoy ka, ma'am.
Ah?
Amoy, baoy po ika. O, ayan. Boodle fight na kami dito.
Ako pa, ori ko na talaga ako. Matiba talaga ako. Ori na talaga ako. Manenel. Ako pa, ori na ako. Masiba talaga ako.
Manguna.
Ay, ano yung wala kutsara, bilo, lo kutsara. Lo. Ano wala tabi? Kutsara. Bago tayo, wala mo kayo.
Ay, dana plato at kung darwa. <laughs> Baili, baili raw muna.
Sikaping abutin ng mga bituin sa puso
So, mag-iis na kami ngayon. Mga mag-iis na kami ngayon. Courtesy ng friend ni Sir Alan.
Sige lang, tuloy-tuloy kahit anong laban.
Libre.
Bawat hakbang sa daang madilim, ngiti sa labi, ito'y ating
Ay,
Oo, yan.
simula.
Volunteer po kami.
Volunteer po.
Ambisyon ko lang sa kanila matabain.
Sa hirap at ginhawa, sama-sama tulungan. Pangarap ay abot kamay sa ating sipag. Basta bukas ang isip, tagumpay ay maghihintay.
Oh, kukuha ka mo.
Sisikap at pangarap, sige lang, tuloy-tuloy kahit anong laban.
Ayan, magkakakain na kami ngayon.
Sa daang madilim,
Sotanghon, courtesy ng friend ni Sir Alan.
Huwag matakot.
Nagkatagpo kami dito, guys. Bogs, Engineer Bogs Boy na and Sir Alan Arevalo.
Kabayan ko kasi isa-isa.
Kami nasobrahan na.
<laughs>
Ah, si Missus ko kay iba ko.
Oh, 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 sino na yan? Ah, wala po kayo kaibigan.
Kaibigan, ang kaibigan mo lang, walo po. Ito, ito kaibigan mo lahat. Ang pinakamagaling mong kaibigan yung
Nagsabi lang talaga ako na di ako pwede din. Ah, Sunday, nasa church ako. Saturday, Sunday. Kaya ako, pag ito ka naman ko.
So, ayan, nandito kami ngayon, mga kalingap. Nagkatagpo. Dito kami ngayon sa ano, friend ni Sir Alan Arevalo. May pa-snack daw sa amin, libre. Libre ang pa-snack sa amin, courtesy ng friend Sir Alan.
Ito na.